Ang mga nanay ang tunay na superhero. Ngayong araw ng kababaihan, ipinagdiriwang natin ang lakas, kagandahan, at dedikasyon ng mga kilalang ina na nagbibigay inspirasyon sa atin araw-araw. Mula sa mga layunin sa fitness hanggang sa pagiging ina, ipinapakita sa amin ng mga hindi kapani-paniwalang kababaihan kung ano ang ibig sabihin ng pagiging malakas sa loob at labas. Tignan natin ang ilan sa mga hinahangaang celebrity moms sa industriya. Una sa aming listahan ay ang napakagandang Solenn Heussaff. Kilala sa kanyang walang kahirap-hirap na kagandahan, pinatunayan ni Solenn na ang pagiging isang ina ay hindi nangangahulugan ng pagsuko sa pangangalaga sa sarili. Nagpinta man siya, umaarte, o nananatiling fit, patuloy siyang nagiging huwaran para sa maraming kababaihan. Ang kanyang dedikasyon sa fitness ay nagpapanatili sa kanyang malakas at malusog, na nagtatakda ng isang kamangha-manghang halimbawa para sa mga ina sa lahat ng dako. Next, may Ina Raymundo tayo. Naniniwala ka ba na siya ay 48 taong gulang? Sa kanyang toned physique at hindi kapani-paniwalang enerhiya, hindi niya sinasalungat ang pagtanda at pinatutunayan na ang isang malusog na pamumuhay ay maaaring panatilihin kang kumikinang sa anumang edad. Hinahangaan ng mga tagahanga ang kanyang disiplina at dedikasyon na ginagawa siyang isa sa mga pinakasikat na celebrity na ina sa industriya. Si Anne Curtis ang epitome ng lakas at estilo. Kahit na naging ina, nananatili siyang isa sa mga fittest celebrity sa showbiz. Ang kanyang rock-solid abs at toned physique ay nagpapakita ng kanyang pangako sa pananatiling aktibo habang binabalanse ang kanyang karera at pagiging ina. Pinatunayan ni Anne na ang fitness ay hindi lamang tungkol sa pagiging maganda, ito ay tungkol sa pakiramdam na malakas at may kumpiyansa. Si Max Collins ay isa pang nakaka-inspire na ina na inuuna ang malusog na pamumuhay. Bilang ina kay Sky, sinisigurado niya na ang kanyang katawan ay mananatiling nasa magandang hubog hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para na rin sa kanyang anak. Ang kanyang dedikasyon sa wellness ay nagsisilbing isang pagganyak para sa maraming mga ina na gustong manatiling aktibo habang nakikipag-juggling sa buhay pamilya. Si Camille Prats ay palaging isang inspirasyon mula sa kanyang pagkabata hanggang sa kanyang paglalakbay bilang isang angkop at kamangha-manghang ina. Pinatunayan niya na ang fitness ay isang pangmatagalang pangako at hinihikayat ang ibang kababaihan na unahin ang kanilang kalusugan. Ang kanyang pagbabago ay patunay na ang isang balanseng pamumuhay ay makakamit. Kapag pinag-uusapan natin ang malalakas at magagandang celebrity moms, hindi natin makakalimutan si Aubrey Miles. Siya ay naging inspirasyon sa fitness sa loob ng maraming taon, at kahit na maging isang ina, patuloy niyang itinutulak ang sarili sa bagong taas. Weightlifting man ito, yoga, o matinding ehersisyo, si Aubrey ang ehemplo ng lakas at kagandahan.
Si Michelle Madrigal ay tungkol sa pagmamahal sa sarili at pagpapalakas. Regular niyang ibinabahagi ang kanyang fitness journey sa social media, na nagpapaalala sa amin na ang lakas ay hindi lamang pisikal, ito rin ay mental at emosyonal. Ang kanyang paglalakbay mula sa showbiz hanggang sa pagiging fitness coach ay nagbibigay inspirasyon sa mga ina na yakapin ang isang mas malusog at mas masayang buhay. Sinimula ni Cristalle Belo ang 2024 ng may malakas na pag-isip, determinadong ipagpatuloy ang kanyang mga layunin sa fitness. Ang kanyang dedikasyon sa pag-ehersisyo ay hindi lamang tungkol sa aesthetics, ito ay tungkol sa pagtatakda ng tamang mood at enerhiya para sa susunod na taon. Pinatunayan niya na hindi pa huli ang lahat para gumawa ng mas malusog na pamumuhay. Last but definitely not least, we have Jennylyn Mercado. Siya ay isang tapat na ina kina Jazz at Dylan habang pinapanatili ang isang malakas at malusog na katawan. Ang kanyang gawain ay binubuo ng mga ehersisyo, wastong dieta, at pangangalaga sa sarili, na nagpapatunay na ang balanse ay ang susi sa isang kasiyasyang buhay. Ang mga celebrity moms na ito ay nagpapatunay na ang lakas at kagandahan ay magkasabay. Nagbibigay sila ng inspirasyon sa atin na unahin ang ating kapakanan, manatiling aktibo, at yakapin ang pagiging ina ng may kumpiyansa. Sino sa mga celebrity moms na ito ang pinaka-inspire sa iyo? Ipaalam sa amin sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas nakaka-inspire na content. I-click ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update. Maligayang araw ng kababaihan sa lahat ng malalakas at magagandang ina. Patuloy na sumikat, patuloy na umunlad, at patuloy na nagbibigay inspirasyon.